Ito yung mga order nila ni sir at uh, ipapadeliver ko ito ngayon para ito sa uh, kay sir na taga LasPiñasCity at taga Sariaya, Quezon. Ang order ni sir na taga uh, taga Las Piñas ay itong dalawa na ito na na ay isang singsing stainless steel na lightning ring size eleven stainless steel, no, singsing. So simpleng singsing for self protection, size eleven. Maaaring isuot kung alin man sa parte ng kamay na magkasya, maaaring left or right, no? Pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, kahit sa tubig dagat hindi ito nagkakalawang or nagra-rust. So dahil ito ay stainless steel, so kung madumihan, madumihan man dito sa mga parts dito, lilinisan mo lang o brushan. Tapos meron tang panlagay sa wallet, pwede mo ito ipalaminate for self protection. Pwede mo i-fold ng mas maliit pa, papalaminate mo for self protection. Ito for self protection din na panlagay sa wallet, or pwede mong gawing kwintas or keychain, papalaminate mo. Ito namang bagay na ito, babalutin lang ng red na tela at ipapalaminate. Ito naman ang isa sa kanyang order na uh, Spiritum Wacsim. Ito na medalyon, so high quality medallion. Ito na lang yung last na natira sa akin, so wala na akong iba nito. Bihira lang kasi ako magkaroon nito eh. So Spiritum Wacsim, at ito naman Haring Atardar, no? Pinagsama sila sa isang medalyon, no? Maganda to, medyo magaan lang. Yung kay sir, ito lang nilagay ko sa kanya na tali. Tapos meron siyang sinamahan ko na extra na tali na ganito para kung sakali makapag-adjust siya sa tali sa leg niya. So pwede mo namang palitan ng stainless steel na ano ito ay na panleeg kung gusto nyo. Oh, dito mo lang lagyan, no? So ito kay sir. Tapos ito naman kay sir na taga uh, Quezon sa Sariaya. So Santo Niño na medalyon. Ito na lang din ang natira sa akin na Santo Niño ngayon. So uh, kailan kaya ako magkakastock ulit, ipopost ko lang, no? Santo Niño. Itong Santo Niño nito ay medium size. So maliit lang ito, nasa mga two inch, uh, one half inch or two inch. Mga ganyan lang siya ang sukat, no? Uh, maliit lang. Tapos meron siyang kasama na panlagay sa wallet, papalaminatin niya for self protection. So eto ngayon, papadeliver ko siya ngayon. Ang video naman itong singsing, ipopost ko lang kung yung mga paano ko ito ginagawa, no?